Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa mas lalakas pa nga daw ang Lakers pagbalik ni LeBron, at ang balita patungkol sa pagpunta ni Morant sa Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang mas lalakas pa nga ang Lakers sa pagbabalik ni LeBron James. Well, alam naman nga natin sa ngayon na sobrang malakas nga ang performance na pinapakita ng Lakers mapa-bench o starters man. Sa kanila nga pong standing ngayon ay isa nga ito mga kabowlers sa nagpapahiwatig na hindi nga sila ang team ngayon ng Lakers na palaging humahabol ng record sa kanila nga pong panalo sa Spurs ay talagang napatunayan nga nila mga kabowlers na kayang-kaya nilang talunin ang mga team ngayon na sobrang nag-improve. Dagdag pa dyan mga kabowlers ang nalalapit na pagbabalik pa ni LeBron James sa Lakers na alam natin sa ngayon na tuluyan na nga pong nakakapag-recover ng maayos sa kanyang injury. Alam naman nga natin si LeBron, na kayang-kaya nitong mag-adjust sa kahit anong role, hindi rin naman nga po alintana para sa kanya na mayroon na siyang edad sa ngayon dahil sobrang lakas pa nga po ng mentalidad nito at pangagatawan. Kaya naman maaring mas lumakas pa nga po ang Lakers sa kanyang pagbabalik dahil sa mas matuturuan pa nito ang ilan sa kanilang mga player ng dagdag kaalaman kung paano makontrol ang laro. Samantala pumunta naman tayo mga kabowler sa balitang pagpunta ni Morant sa Warriors. Alam naman nga natin sa ngayon mga kabowlers na mainit ang trade ni Ja Morant sa liga dahil na rin naman sa hindi na nga maayos ang connection ni Morant sa Memphis matapos magkaroon ng away si Morant at ang kanilang head coach. Kaya asahan na ngang mayroon na nga silang parehong kinikimkim na sama ng loob. Sa katunayan wala na rin naman ngang katulong si Morant sa Memphis kaya malabo na itong makabalik sa pagiging championship contender sa liga. Sa naging media interview nga po ni Ja Morant matapos tanungin siya na kung sakasakaling mag-request nga daw siya ng trade saan nga daw na team siya maglalaro. Inamin niya nga po mga kabowlers na gugustuhin niyang maglaro sa team na may malaking syudad at makakapagbigay sa kanya ng opportunity na makabalik siya sa kampyonato. Kaya talagang masasabi natin na mas tumaas pa ang chance na makuha ito ng Warriors dahil alam naman natin na kapag nadagdagan pa ang Warriors ng isa pang superstar na makakatulong kay Steph at Jimmy Butler ay di hamak na mas lalakas pa ito at kakatakutan sa buong liga. Ano sa tingin nyo mga kabowlers? So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.